Natanggal yung kilay mo.
<laughs> Natanggal yung ano mo. Ang ganda mo.
Matagal na ako nagtitimpi dito eh.
Hindi, kasi sabi ni Khianna, ah, okay.
Saka si ano, uy! Matatakot yun. Nagkukwento ako.
Hindi, nakakatawa kasi yung pati Facebook.
Oo. Like,
Bakit nga? Bakit nga no? Parang pinapakain mo na sa akin. Ano ba yan? Eyeliner. Eyeliner.
gaga.
Lip liner yan!
Ay, sorry. Oh my God.
Sa dulo ng nagbabagang B,
B is for balita.
dalawang bakla. <laughs> Gaga, ituloy mo naman. Ah.
Ah, ako pala, ako pala. At sa loob nating showbiz happenings, Arizona B, namataang may detachable na B.
<laughs> Ah, sige.
Natatanggal.
Hana Beshie, namataang may detachable na B.
Anong B yan?
Bo. <laughs> Eh.
Hey!
Ako nga lamang po ang nag-iisa niyong taga-ulat, Emma. Emma Chanco. <laughs>
Ako naman po ang inyong showbiz reporter. Mm. B. B Shika. So, Bisaya kasi siya. <laughs>
Because B is for Brandy.
And B is for Beshi.
But on Sundays, B is for Bonding!
B is for Bonding! <laughs>
B is for Bonding is brought to you by
Johnnie Walker Blonde.
Blonde. B is for Blonde.
And B is for mm, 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 tao, tao.
Mm. Mm-mm. <laughs> Baso!
<laughs> B is for baso.
Ayun na.
Ayan.
Mag-cheers na tayo for our second episode.
Yes.
Oh! Tsaka ang Johnnie Walker Blonde is perfect for mixing. Ah, mix mo.
Grabe, sobrang sanitary, no? <laughs> Cheers!
Cheers!
Sobrang like, I love it. Thank you so much, Johnnie Walker.
Thank you, Johnnie Walker Blonde.
Pag-uusapan natin ngayon, anything about makeup.
Yeah, pero parang hindi ako masyadong makarelate.
Bakit?
Kasi parang hindi naman ako masyadong nagme-make.
Ah, sa kapal niyan?
Wow, ah! Ngayon pa magkalapit tayo ngayon, te.
<laughs> Kailan ka nag-start mag-dabble into makeup?
Wow, double!
Dabble! Dabble. <laughs>
Gaga double yun, nasa Mindanao yun eh.
Ano yan?
Davao City.
Oh!
Oh!
<laughs>
Parang ang pinaka naalala ko, kasi cosplayer ako.
Ay, oo, nakita ko nga sa Facebook mo.
Yes. Gaga ito nga cosplay pa rin.
<laughs>
<laughs> Nag-start ako ganon. Tapos dati, alam mo, ang mga product na ginagamit ko pa, yung mga mamahalin, yung so, mga sobra, nagka-Kryolan, Kryolan pa.
So, nag-start ka ng mamahalin na makeup?
Yes, doon ako nag-start. Nasa skill talaga siya eh, kasi after noon, nung naging drag queen na ako, Doon na ako nag-ano, ano yun, Kiss Beauty na.
Naniniwala ako doon na wala siya sa mamahaling makeup. Nasa skill siya.
Yes. Yes.
Kahit nagmamahaling makeup ka ngayon, no?
Kaya, ma yan, mahal ba yan? <laughs>
<laughs> Anong na-realize mo doon sa makeup journey mo?
Wala.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba, parang merong trend. Kasi di ba parang dati ang kapal ko mag-makeup.
Anong trend?
Tapos parang habang tumatagal, panipis siya ng panipis.
Ah, uh-uh.
Tingnan mo, wala nga akong kilay ngayon, Teo.
Ooh. <laughs> Gaga, hindi yan panipis ng panipis eh.
Ano?
Patamad ng patamad. <laughs> Natry mo ba yung ano, times na hindi ka pa nakakapag-afford ng mga makeup, tinatry mo yung mga art supplies?
Yes.
Tinry ko mag-makeup gamit poster paint. <laughs> Totoo yun. Kasi wala ako pero pang makeup. So, yung pangkilay ko, poster paint, eyeliner, poster paint.
Hmm.
May mga colored pencil, ginagawa.
Talaga?
Oo, te!
Paano, paano umaano?
Kasi yung colored pencil, mayroon yung water, sa mo ng tubig.
Ina <laughs> nilalighter mo.
Natry mo ba yung mga magnakaw sa nanay mo ng makeup?
Parang may faint memory ako nun na parang tinry ko yung mga Avon ni Mama ng very light.
Na kinukuha mo yung makeup ng nanay mo? Ah, parang collective, ano yan, experience sa mga bading no, na parang kinukuha nila yung mga makeup ng nanay, ng mga ate, tapos nawawala, hinahanap ng ate.
True. <laughs> Tapos ibabalik mo.
Asan na yung makeup?
<laughs> Ibabalik mo patago.
<laughs> Uh, tungkol naman sa expired na makeup. Ah, so, yung mga expired ba na makeup, ginagamit mo pa rin ba or tinatapon mo na?
Yes! Alam mo, di ba wala namang expiration kasi ang makeup, di ba?
Uy, meron!
Gaga, wala.
Hindi. Fun fact. <laughs> Di, ang mga makeup, nasa likod niyan, di ba may parang logo na parang box or parang lagayan, jar, na may twelve M, twenty-four M.
Ah. Aha.
Meaning nun, pag nabuksan mo siya, ha?
Minutes? twenty-four minutes? <laughs>
Ano meaning nun? twenty-four months, gano'n. Totoo yan. Check nyo sa mga makeup nyo, andun yan sa likod.
Hala, kaya pala katino. <laughs>
<laughs> Ako, personally, ginagamit ko pa rin yung mga makeup na expired na. Well, ewan ko.
Ako rin.
Kasi parang, sayang din eh.
Ang galing, no? Kasi may make-upan tayo ngayon. Tapos, ayun yung chika natin.
Uh, using, using expired makeup.
Expired
<laughs>
Ang indication ko na uh, parang expired na siya pag may amag na.
Ay, grabe.
May, may, may ganyan ka ba experience yung may amag na yung makeup mo?
Hindi.
Nakita ko kanina yung beauty blender mo, meron.
<laughs> Uy, hindi, hindi ko pala try na may amag. Kakadiri naman yun.
Kaya hindi ko ginamit. Kunyari, alam may amag na. O, tapon ko na. Pero si isa pa.
Yeah. <laughs> Pero na-try ko na yung parang mag-stop na lang ako mag-makeup pag mahapdi na siya sa mukha. Yung parang, ay, medyo, hmm.
<laughs> Oh, di ba nauso yung Kylie? Tapos lumabas yung mga peke ng Kylie, bakla, ganun.
Kylie! Oo. Oo.
Kylie with a K.
With a K. Speaking of makeup, di ba makeup ang topic natin?
Aha.
Parang hindi ba ako kompleto ang makeup episode kung wala tayong may make-upan. Dapat yung may make-upan natin, siya yung mga best sa residence nila.
One of the best month. Yes.
<laughs>
<laughs> Sige na, tawagin na ba natin siya? Oh my God!
Oh my God, who is that?
Hala, natanggal yung bangs ko, te.
Ano tagal yung bangs mo?
Nasobra, nasobra, nasobra sa bangs.
Ay, na, natanggal yung kilay mo.
Oo.
Natanggal yung kilay mo.
<laughs> Natanggal yung ano mo. Ang ganda mo.
<laughs>
Sorry. <laughs> Uy, vlog niyo pala to.
Gagawin such dance lang ako. <laughs>
What's up? It's me, Khianna with a K, your favorite lesbian. You know what I'm saying?
Hmm?
I'm your favorite lesbian's favorite lesbian.
Ah. So, ano bang gagawin natin today, Mare?
Ah.
Anong gagawin natin sa kanya? Bubugbugin ba? Ano ba?
Oh, huwag naman. Huwag naman magbugin.
Gusto ko din yon, pero hindi natin siya gagawin today.
<laughs>
<laughs> Matagal na ako nagtitimpi dito eh.
Hindi, kasi sabi ni Khianna, sabi niya sa atin, sis, meron akong racket mamaya.
<laughs>
Um, oh, huwag
Oh.
So today, may make-upan namin si Khianna with a K kasi nga meron siyang gig mamaya.
naman.
Oo, tapos kami ang best na gagawa sa'yo nito because we are the
Of course.
Makeup gods!
makeup gods and goddesses.
<laughs> Eh, siyempre, iti-tailor namin sa'yo.
Ganyan yung magiging itsura ko. Okay.
Gaga Taylor Swift ka. <laughs>
We are gonna have the territory. Ito, so half is mine.
So, dito ako.
Hindi, baliktad. Dito ka.
Dito. Ah, sige, dito na lang ako.
<laughs> Sa chan. Sa chan ka.
Ikaw.
Dito ka na lang.
Oh! Ah, ano na?
Ay!
<laughs>
Ako din.
Huwag ka na sumali.
Ah, oh, tayo na tatlo.
Gaga. Kay Zona to, kay Zona, kay Zona.
Gaga, Kizo. Siya nga yung Nay. Siya nga yung Kizona, oh.
Ah, ah. Gumanon ako kasi para maalala niya si Cookie.
Ah, yes.
Ah, okay.
Saka si ano, uy! Nakatakot yun. Ano ba itong vlog na to?
So, excited ka na ba? Ready ka na ba?
I am ready.
Perfect.
Ah, ito na. Oh my God, biglang lalabas yung makeup dito. Three, two, one.
Three, two, one.
Ah! Oh my God!
Oh my God! Sobrang dami na makeup.
Sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo, di ba? Merong amag eh.
<laughs>
<laughs> Gaga, hindi te.
Parang delikado na to, guys.
Huwag ka nga. Oh, ayan na.
Oo.
<laughs>
Habang nag-aano siya, ilagay mo muna yan. Kami dito, oo, hindi yung mga ganyan-ganyan.
Makeup lang kasi ang work namin. Hindi namin sinabing ano.
Ah, kanya-kanya yung mga ano.
Ano siya dito? Self-service. So, ilagay mo yan sa buo ulo mo.
<laughs>
So, Arizon, describe like your makeup na gagawin mo sa kanya ngayon.
Ang makeup na gagawin ko sa kanya, it's very current. Ayun lang talaga masasabi ko.
Current.
Parang very current, very whimsical.
Whimsical!
Ayan.
Tanungin mo din ako.
Ay, hindi. Wala akong pake. <laughs> Ay, ikaw naman, anong makeup na gagawin mo kay Khianna?
Ang gagawin ko sa'yo, sister, like, cute, cute.
Mm.
So, very cute siya. Yung parang, pag napanood ka ng mga to, mm, magaganon sila. <laughs>
<laughs> Gaga, ba't parang natay ka, te?
Oh my God, you're so fluffy. I wanna kineso, ganyan. Parang gano'n.
<laughs>
Sana, guys, nananaginip na lang ako.
Gaga, panaginip lang ako.
Ah, totoo ba?
<laughs> Ikaw ba, may experience ka ba na mag-makeup sa iba? Ako kasi meron akong ganong era. Naging makeup artist era ako.
Ah, nag-makeup. Ay, makeup artist din to.
Naging makeup artist era ko.
Makeup artist din ako.
Oh.
Ah, ikaw ba? Nag-makeup artist era ka?
Hindi. <laughs> I'm gonna divide the face muna ha, into
Okay, go.
Okay.
two.
Okay, ready? Pikit ka lang the whole time, ah. Bawal naman.
Hindi.
Hello, arte mo naman!
Oo.
Ah, pikit ka lang, pikit.
Okay, go.
Eee!
Yeah!
Pikit ka, pikit ka, pikit ka.
Ah, pikit, pikit.
Pikit.
<laughs>
Ayoko.
Sige na.
Ah, game na.
Close your eyes, baby.
Okay, um, wait, wala foundation?
Wait lang, ano ba? Laki, oh, ikaw na mag-makeup sa amin. Oh, ito na, oh.
Ba yan, mga arte, ang daming gusto sa buhay.
<laughs>
Okay, Khianna, are you ready?
Yes, I am.
Okay, then close your eyes. Close your eyes lang ha, dapat ano, hanggang sa matapos kami.
Hindi nga.
Oo nga!
Oo nga!
Hindi ko na din naman nakikita, so pwede naman mag-open.
Hindi, wag ka na lang, basta pag sinabing close eyes, close eyes!
Oo.
Open! Close! Open!
<laughs> Alternate. <laughs>
<laughs>
Ako pa rin to si D J.
Ang gagawin ko sa'yo ngayon, like, it's very, ano lang, cute and demure. Like, napanood mo na to dati.
Mm-hmm.
Feeling ko papasalamatan mo ako sa gagawin ko sa'yo tonight.
Pwede ba mag-open eyes? No?
Hindi nga! Ang tigas ng ulo!
Ako, itong gagawin ko sa'yo, mysterious look. Very mysterious, very like grudge.
Ay, feeling ko yung look natin ngayon sobrang ano siya, sobrang different.
Yeah.
Uh, ayun, sa akin medyo happy kasi and cute. Sa'yo, mysterious and ano.
Oo, sobrang magkaiba to. Ikaw ba, sis, like, na-try mo na ba ma-make-upan ng iba?
Actually, hindi ako masyado nagpapa-makeup sa iba.
Ah, so ano pa, kailangan pa rin pasalamat sa'yo.
Oo.
<laughs>
Parang ito yung pinaka first time ko mamimake-upan, kaya I have high hopes.
Oh!
Oh.
Magmi-makeup, oh.
May ibang amoy yung brush eh.
Don't.
Ano amoy? Ano amoy? <laughs>
<laughs>
Alam mo, ang maganda sa kanya, wala siyang kilay.
Oo, kumbaga blank canvas.
Oo.
Oo.
Wala.
Eh, na-try mo na ba na mag-shave ng kilay?
Oo, nagtatry ko sa season two.
Ako rin.
Oh my God, nung pag-uwi niyo na Cagayan, wala siyang kilay.
Wala kang kilay.
Oo. Ang pangit niya.
Oo, sobrang di ko bet.
<laughs> Oh my God, ipapakita natin dito yung Hana Beshie. Walang. Ako meron din ako. Mukha akong nanay.
So ngayon, oh, kasi wala akong kilay, di
Yung... Ah! Hindi, yung walang kilay ah.
Okay lang. Ako naman ang tatay.
oh, ako, ako yun si Ginger B at si Cookie.
Ah. Ah. <laughs>
So ikaw ba, as a makeup artist, di ba makeup artist ka, Khianna?
Yes, I am.
Sobrang ano mo ba, like, light-handed ka ba?
Yes, sobrang light-handed ko. Bakit ginawa ako? Ano ba yun?
<laughs> Wala.
Ay, ah, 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 ah. Sige na, ano yung makeup artist ka?
Yes, makeup artist ako. Um,
<laughs> Ano ang pinaka parang ano mo, most challenging na makeup gig mo?
sa...
<coughs>
Oh my God. Siguro yung mga creative makeups, like Halloween.
So, nagaganon ka rin sa iba?
Oo, mga special effects, mga keme-keme, mga sugat-sugat.
Ah, nag-make, nag-ano kayo parang mga character makeup.
Yes.
Na-try mo na ba mag-makeup ng Minion dati?
Pwede pera ng salamin.
Wala!
Oh, mamaya na.
Wala na. Oo.
Ay, may kwento ko sa inyo.
Ah, go.
Nasa mall kami ng friend ko. Pangalan niya Grace. Habang nagtitingin kami ng mga makeup, nausog namin yung parang, oo, tapos nabasag namin.
Ah. Ah, yung ano, parang shelf. Hala.
<laughs>
Ina- <laughs> Nagbayad ba kayo?
Na, eh, syempre, di ba sa school, kailangan ng I D.
Mm-mm.
Iniwan namin yung I D namin.
Mm.
Tapos, eh di nakabasag kami ng parang eyebrow kit, tapos yung palette na sobrang mahal.
Oh my God.
Iniwan yung I D namin, kinuha yung Facebook.
Oh my God. Face, pati Facebook?
Oo, tapos,
<laughs>
nagkukwento ako.
Hindi. Nakakatawa kasi yung pati Facebook.
Oo.
Ay,
Oh.
Na-imagine ko kasi yung Facebook.
ah.
Oh, tama.
Sabi nila, kailangan niyo po mabayaran to ng one month.
Oh my God.
Magkano yon?
Parang, parang nasa three thousand something.
Okay.
Ah.
Oh, eto, one month din ba magtatagal to? Or
<laughs> Nabayaran mo na ba?
Hindi nga.
nabayaran na?
Nabayaran?
Nakuha naman yung I D. Yeah.
Yay!
Actually, huwag ka na mag- I'm almost done.
Ako rin. Almost done.
So, sobrang editorial nito ha. So, huwag ka ma- wag kang kabahan kasi yung, yung eyeliner medyo mahaba.
Ay, akin hindi. Beauty.
Kasi very Amy Winehouse.
Parang ano to? May shades na ako.
<laughs> Hindi. Mahilig ka ba sa banana?
Oh.
<laughs>
Minsan. Kasi high in calcium. So parang kailangan natin yon. Ah, potassium.
Potassium kasi.
Potassium. High in potassium. Oh.
Sige na.
Kailangan natin yun sa mga...
Wait, paano ko ba gagawin ito? Ah, sige. Okay.
<laughs> Request ko lang. Request.
Ah, ah.
Ano, ano?
Request, request.
Ah.
Gusto ko may glitter.
Ah, sige, go!
Okay.
No problem.
Ako, ako, lagyan ko
Okay.
Close your eyes, ah.
ng ganun. Ano, paano mo sinet? Sis. <laughs> Ah, ito.
<laughs> Ah.
Sige, pege ah.
Ay, pwede ba ako pa ano ng phone ko?
Ba't parang gusto ko nga siya, no?
May isa-search lang akong ano, reference. <laughs> Sige, habang nag-makeup si Ari, magsa-search muna ako ng reference.
Sige, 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 sige.
Kasi kailangan ko ma-refresh ng memory.
Ah, ikaw ba, kunyari, meron kang queen na gusto mong, like, mapunta yung makeup, yung mug niya sa'yo, kung mamimili ka ng isang Pinoy queen.
Mm-hmm. Mm.
Or kahit international.
Crystal Method.
Ah!
Ah, sobrang ano.
Sobrang animated, animated, no?
Sobrang ani yes, animated.
<laughs>
Parang bagong-bago siya sa mukha ko. Ganun.
Kasi maba ko.
Sa Pinoy naman, ang Tiny Deluxe.
Oh.
Oh!
Sobrang blended ng look.
True.
So, polish.
Tsaka polish talaga.
Tsaka nakita ko mag-makeup si Tiny Deluxe, ang bilis, tas maganda.
Magli-lip liner lang ako ah.
Wala, bakit? Parang,
Bakit na no? Parang pinapakain mo na sa akin. Ano ba yan? Eyeliner.
<laughs> Gaga!
Eyeliner. Hindi lip liner yan!
Ay, sorry. Oh my God. Kamali ako.
Ah, sa akin maganda. Makikita ka nila as a person with accountability and transparency. O ganon.
Okay naman, like, <laughs> you're spreading joy.
Eh, wala, wala talaga akong idea. Parang sa Arizona, light-handed siya. Ah, kaya- parang masakit na yung mga pinag
Mm.
Oh, yung kanina ka pa nagmi-makeup, parang nakaganon ka na.
Eh, kasi sa... <laughs> Di kasi kailangan, di, sobrang detail-oriented kasi na makeup na ginawa ko.
Ano, parang, ganito ka ba talaga mag-makeup, ma'am? May nakikita akong green eh. Dapat hindi to green and red ah.
Hindi <laughs> Hindi siya green and red.
Pag green and red.
May isa kang mali. <laughs>
Nakikita ko eh.
Gusto ko kasi medyo punk ka.
Feeling ko yung sa'yo parang, it's giving singer.
It's giving nga yung sobrang blended niya eh.
<laughs>
<laughs> As in, pa, ito makeup na to, sobrang magbe-blend in ka.
Oo.
<laughs> Mm-hmm.
Tuloy! Wait lang, ayusin muna natin, baka mahulog.
Ayan.
Ano yun?
Ayan na! Yay! Wait, lalagyan natin siya ng wig!
Ah.
Ito na nga, tapos na ang ating makeup look. Ready na ba kayo makita?
In three, two, one, reveal yourself.
Two, one! Oh my God.
Oh.
Aura, aura, aura. Dito side muna.
Hmm.
Dito side.
Ah, fuck. Hmm.
Ah, dito side. Ah. <laughs>
No. <laughs> Are you ready?
Ready?
Yes.
Ready ka na makita?
Yes, I am ready.
Ito na. Two, one, go!
Two, one, two, one.
<laughs> Chuck!
Yay! Sobrang natuwa si Khianna!
<laughs> Oo, wala, speechless. Speechless siya.
Grabe.
Like,
Pakita mo sa kanya yung inspiration mo.
uh,
Ah, kaya pala pala.
<laughs>
Talagang inanong ko yung glasses ha, hanggang dito.
wait lang, baka mahulog. Ayusin natin.
I-explain mo na lang.
Okay, okay, okay.
Explain, explain the look.
Explanation, the look.
Okay. In the world full, full of blindness and blur, you will wear this.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But you cannot see the, the happiness kasi na kahit nag-glasses ka na, you're still wearing a big smile.
Mm-hmm.
And
Uh,
Oh.
that, and the joyful, and the joy, and the happiness.
<laughs> Joy.
<laughs>
So, ang, ang inspiration mo is Minion slash Joy.
And joy.
Ako naman, gusto ko kasi mag-blend in ka.
Sa background.
Hindi, kasi nga, sobrang wearable niya kasi kahit ano, pwede niya nang i-edit dyan.
Oo. <laughs> Oo, sige.
Yes.
So, very versatile.
Versatile. Ha?
High-tech kasi to eh. Pwede ko siyang...
Okay. Oh, ano, pwede, pwede itong ibahin eh, itong side na to. Anong request mo?
So yung gusto ko ng freckles tsaka ng glitters.
Okay. Sige, hirapan mo pa. Ano pa?
Okay, glitters muna.
<laughs> Glit.
Glitters. Ting!
Ah, pack glitter.
Glitter.
Oh my
Very glitter.
Ah, na-edit?
God! Oo, na-edit yan kasi. <laughs>
Green screen.
So sila na bahala kasi kahit yung audience natin, kaya siyang maiba eh.
Wait lang. Ang lakas ng ilaw.
<laughs>
Normal. Normal mode.
Ah. Anong take away mo?
Ang takeaway ko dito sa vlog na to is, don't let anyone touch your face.
<laughs>
If malabo yung mata mo,
Mm-hmm.
Kaya nga may ganito ka.
kailangan, kailangan mo mag-glasses.
<laughs>
Tapos kahit malungkot ka, smile ka pa rin.
Aha.
<laughs> Despite all the challenges and all the elements in your <laughs> life, you're still smiling, oh. And you're still fierce.
Yeah, ayun yung maganda.
Fierce ka, oh.
Sobrang nagbe-blend in siya sa ating background. So, syempre magpasalamat tayo sa Suha Studios.
Oo. Yes, thank you so much, Suha Studios.
Thank you, Suha Studios! Isa na naman pong episode ang natapos.
At isa naman pong tao ang nabigyan ng opportunity ng tandem na Arizona Brandy at Hana Beshie para gumanda.
Salamat ah.
Mm, you're welcome.
At isa na naman pong tao ang nagkaroon ng ngiti sa kanyang mukha.
Salamat, salamat.
At nabigyan ng tsansang makita ang kanyang kinabukasan. <laughs>
Do you have any last words or baka may ipapromote ka sa ganyang mukha? Ano ba?
I would like to say a few words.
Mm-hmm.
A few words.
Ah!
Ay!
Yay!
Grabe.
Ah, hello, what's up? It's me, Khianna with the K. Maraming maraming salamat po sa... Sa dala, syempre sa dalawang to, dahil ngayon ko lang na-feel tong, um, may ganito palang feeling.
Mm-mm.
<laughs>
Oo. Mixed emotion.
Mixed emotion, parang napipikon ako, na parang inis, pero masaya at the same time.
Uh-huh.
Alam niyo naman, <laughs> nakangiti.
At dahil dyan, dumako na nga tayo sa ating quote of the day by Johnny Walker Blonde.
Of the day. Walker Blonde. Sa bawat araw na tayo ay nabubuhay,
Dito sa mundong ating ginagalawan ay,
Many places have turned around.
oh, but whenever you stumble,
Oh.
you always rise above the occasion.
And don't forget to always put a
smile and subscribe. <laughs> Last week kami po ay nagpa-raffle.
Yes!
Thank you so much, Johnnie Walker Blonde. Ang ating winner for last week's raffle ay...
See?
Ayan. Congratulations! And kung gusto niyo pong manalo sa aming weekly raffle,
Congrats! Magbigay ng ten-word sentence that would describe Khianna's makeup look.
yes.
Ang mananalo po ay mag-uwi ng gift pack from Johnnie Walker Blonde.
Johnnie Walker Blonde.
Siyempre, yung mga sasali dapat eighteen years old and above lang.
Oo. So, madami siya.
And always remember that drink responsibly.
Responsibly.
Yeah! Nag-enjoy ka as aming
I did.
Yes.
guest. Oh
I
At sana, thank you
my
did, I did.
so much, Khianna with a K.
And syempre, na-miss ko kayong dalawa.
God!
And gusto ko lang
Oh.
Aww.
mag-thank you dahil um, ako yung kauna-unahan nyo.
Yes, you're our first
Yes.
Yes.
guest!
At gusto ko lang din mag-thank you na naiisip niyo pa rin ako. Mga, mga ganong thought lang.
Oh.
Oo.
Aww.
Wait lang, patulo mo na luha dito. <laughs> And maraming salamat po sa ating mga kabanding na nagsistay tuned sa aming munting show every Sunday.
Siyempre, maraming salamat sa ating guest.
It's me, what's up? Khianna with a K. And maraming maraming salamat sa inyong dalawa. And sana patuloy niyo pa rin supportan silang dalawa. And click the yellow basket.
Wow!
<laughs> Because B is for Brandy.
And B is for Beshi.
But on Sundays, B is for Bonding!
B is for Bonding.
Andyan si Arizona.
At andyan din si Hana.
Ano bang apelido nila?
Letter B!
B is for Brandy.
B is for Beshi.
But together, B is for Bonding!
B is for Bonding.
To go.
Dun, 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 dun.
Da-da-da-da, ba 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 la la, ba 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 la la.
Banana, ba, la, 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 ba, la, la.